Ayan guys, tapos na kami sa trabaho. Ganyan lang kami, tapos na, pahinga-hingang konti, hintay sa utos. Yan dalawa guys, yan ang mga engineer namin guys. Isa yung ano to, siya ang kanan kamay sa mga engineer dito guys. Tapos ako naman ang operator sa mobile. Dito pahinga-hinga kami. Pasalamat pala ako ng malaki sa mga viewers natin na walang sawa sa mga panonood. Ito, pasalamatan ko rin to kasi ito ang idol ko eh.
No?
<laughs> Ayan, ginagawa. Hello sir. Yan ang mga engineer namin guys.
Mga mabubugi yan. Ang isa dyan, babaero.
Yan. Hindi lang pogi, mabait pa. Oh. <laughs> Yan dalawa guys. Yan. Guys, maraming salamat ha sa tulong sa mga nag-subscribe sa amin. Maraming salamat po sa inyo. Mabuhay po tayo lahat. <laughs> Okay guys. Uulitin ko po, maraming salamat sa mga viewers. Mga viewers ito, mga engineer, maraming salamat sir. <laughs> Sama.
Exposure yan.
Dito na lang po kasi ano na, baka may tawag sa punta na ako sa crane. Ay, maraming salamat sa mga viewers namin, mga subscriber, sa walang sawa na mga panonood. Dito na lang po ang video namin. Sir! Ayan, oh, yan ang engineer namin.
May mga baby girls pa dyan.
Yan. Oh, yan. Sige po, bye-bye.